Ayun guys, magandang umaga sa lahat, sa mga ka-extra natin dyan. Punta na natin yung mga manok natin na nanalo ng linggo, yung si Balbas, kung anong sitwasyon niya. <clears throat> Ayan guys, punta na natin yung ano natin, manok natin na nanalo ng ay, oh. Ito pala yung balbas na nanalo guys sa linggo, yung linggo ah. Oh, kahit ganyan na itsura niyan, pero marami din humanga sa laro. Napakagulang maglaro niya. Kaya oh, kunti lang sugat niya guys. Yan siya, yun siya. Kaya ngayon naman guys, papakita ko naman yung mga mabagong namin yung mga may balbas. Kasi yung kapatid nito, nakatatlong panalo yung kapatid niya. Ito si Balbas to, pala siya, nakadalawa pa lang siya. Kaya sa umagang ito guys, papakita ko lang yung mga bago namin, mga libangan namin. Kaya sabihin natin bago ngayon guys, oh. Isang ano, isang bulik. First time ko magkaroon ng bulik guys na ano. May balbas niya, diba? Yan. Kaya marami itong mabalbas guys. Kasi yung mga inahin namin dito ay may mga balbas. Yan. Oh, meron kayong bulik. Ayan guys. Yung itsura niya hindi kagandahan, pero yung sa gulang ng laro mayroon sila. <clears throat> Yan guys. Ito yung anak ni Balbas guys. Kaso wala siyang balbas. Eh. Yan. Ito yung mga lahi namin ng meron yung lahi ng mga walang mga balbas. Ayan.
Yes. Ayan, wala silang mga balbas. Po, isa lang pinanggalingan yan. Magmana lang sila sa tatay. Pero yung mga nanay nila, may mga balbas. Ito guys. Yan, 2 times winner na rin yan guys. Yan, sapi. Yan guys. Ito yung mga sisiw ko na ano, mga bago ngayon, mga balbas sarado rin, mga baba, mga di ko alam kung ano ito eh. May mga balbas. Na ito pala yung ano, yung mga inahin namin dito, may mga balbas talaga. Ayan. Ito yung iniba ko yung tatay nila. Yung tatay ito na galing Bacolod yung tatay nila kasi lahian pa rin, may balbas namin yung babae kaso hindi nagmana sa nanay. Siguro nagmana sa tatay kasi wala siyang balbas. Pero isa lang pinanggalingan dito kasi wala namang nakahalo dito ng mga inahin. Lahat ng inahin ko ito lahi lang sa ano. Ito, mga bagong palahi namin. Ito yung nanay ni Balbas. Yung nanalo ng linggo. Na wala pa rin laglag yung mga anak niya. Kaya ito pinapadami namin kaso tumigil kami nung nakaraang buwan. Kaya hindi kami nakapapasisiw. Ayan siya. Lima lang na buhay. Ayan. Ayan guys, yung nanay ni <laughs> Balbas na nanalo ng linggo. Ayan, napakagulang niya yan. Kung galing pa rin mag-alaga ng sisiw. Mangitlog. Ayan guys, yung mga sisiw namin dito. May mga babae. Ayan, yung dalasapi namin na may balbas na babae. May gano'n kami alimbiugin na may balbas na babae. Ayan. Ito yung <clears throat> yan, yung mga 50% sa pinanggalingan ng mga palahi ko dati na malaking manok. Ito yung itsura kasi balbas sarado din kaso lang ano, medyo nabulag yung mata. Lumabo yung mata kabila. Medyo palaban-laban. Ayan.
Ayan, yung lahi naman niya nito. Oh, ayan guys, oh. <laughs> Yan yung inahin ko na dalasapi na may balbas sirado. So ito naman guys, talisay naman siya. Dito ka. <clears throat> Oh, ito guys, talisay. Yan, balbas sirado. Yan yung tsura niya. <laughs> Pinaliit ko ng height nila kasi masyado malaki. Yan. Yan ang itsura niya. Kaya yung dalasapi nung nakaraan, nung kasabay nung laban namin, natalo dahil na aksidenteng nalihis yung tari. Yan guys. Yung halos nandito, yung mga panalo na rin siya, iba. Yan. Napanalo na rin yung pangit na yun. Eh. Yan. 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 Mga pangit lang yung tsura nila guys, pero kahit pa paano nanalo din sila. Ito pala yung bulik namin na ano guys, na balbas sirado. Ayan siya guys. Oh. Ayan guys, bulik. Bulik na may balbas niya guys. Oh. Ayan guys, hanggang dito lang guys. Maraming salamat sa mga nakisilip sa mga video ko. Sa mga nag-subscribe din sa akin. Maraming salamat po sa inyo mga idol. At ito, nagsisimula kami uli magpapalahi. Dahil marami na bawas na rin sa amin na nanalo, namatay. Ayan. Ayan. Ayan.